Good morning mga ka-Jayers! Welcome and welcome back to my YouTube channel. It's me again, Renajie's T V. For this vlog, pag-uusapan natin yung mga B D C T W G Committee na kailangan yung i-select during first Barangay Assembly. Yung B D C, ito po ay Barangay Development Council Technical Working Group. So mayroon tayong iba't ibang committees na kailangan nating i-select during first Barangay Assembly. So first, eh, isa na yung Barangay Development Council Technical Working Group Chairperson. So ang, ang roles and responsibilities po ng B D C T W G Chairperson, siya po ang magsusupervise sa buong implementation po. So pag community-based procurement po ang gamit ng iyong program, isa din po siya sa signatory ng cheque. Pero pag ninety-one eighty-four ay hindi na po siya signatory ng cheque. Ang mag-sign na lang doon ay si Kapitan at si Barangay Treasurer. So next, ito ay ang Procurement Team or P T. Sila yung taga-serve ng quotation. Sila yung nag-, nagpupunta sa mga supplier at nagbibigay ng quotation, request for quotation. Pero pag ninety-one eighty-four ang gamit nyo, si P T or si Procurement Team ay isa na lang observer during opening and evaluation of quotation. Dahil si B A C, Bids and Awards Committee, sa, ba-, sa barangay, sila na yung, um, authority ng mag-posting at mag- mag-canvas. So sa B A C, tatlo din ang i-select nyo during first barangay assembly. Pero pag ninety-one eighty-four ang gamit, so yung B A C na sa barangay, kadalasan po, lahat po ng barangay officials ay member po ng B A C sa barangay. Tatlo din yung i-select nyo pag hindi ninety-one eighty-four ang gamit kung community-based procurement. Tapos, P I T, Project Implementation Team. So, si P I T, siya yung si P I T is siya, siya yung nagpre-prepare, nagpre-prepare ng Statement of Work Accomplished. So, isa siya sa mag-sign doon upang ma-, mabigyan ng sweldo yung ating mga workers during implementation. Then, M I T, Monitoring and Inspection Team. So, si M I T, siya yung, siya yung nag-inspection kung mayroong mga delivery of materials. Isa din si M I T sa mag-sign ng delivery receipt. So, ipa, ipa, at pag mag, mag-select kayo ng community volunteers, dapat ipaintindi nyo talaga yung mga roles and functions nila upang hindi nila makalimutan. Katulad ni M I T, si M I T ay malaki din ang kanyang roles and responsibilities during sa implementation kasi isa siya sa signatory ng delivery receipt. Dapat si M I T, i-check niya talaga yung mga delivery of materials. Bibilangin talaga yun dahil isa siya sa signatory. So, so siguro din ni M I T kung mayroong kalalagyan ang mga materials na i-deliver.
Then, si P P T, Project Preparation Team. Si P P T, isa siya sa signatory doon sa mga proposals na gagawin sa mga S P C F or Sub-Project S P C F, Sub-Project Completion Report, Sub-Project Concept Form. So, si, siya, isa siya sa signatory doon. Sa proposal, sila ang gagawa. Hindi lang sila signatory, kundi sila ang gagawa sa proposal. Tayong mga C E F, tayo lang ang mag-guide sa kanila. Tayo ang magtuturo kung paano yun gag-, paano yun gagawin. So, hindi naman sila mahirapan kasi mayroon namang project development workshop kung saan doon sila tutu-, tuturuan kung paano gagawin ang proposal. Then, M A E I T, Audit and Inventory Team. Sila yung nag-audit kung ano na yung mga lumalabas na pera. So doon, mayroon kayong gagawing updates, mayroon kayong gagawing meeting para doon i-present niyo during B D C T W G meeting kung ano na yung mga babay-, nabayaran niyo na mga suppliers. So yan yung i-audit ni E I T. I-audit, i-audit niya si treasurer kung ano na ang, kung mayroon na bang nabayaran o wala pang nabayaran. Tapos si bookkeeper, siya yung nag-keep ng mga records. Then si treasurer, syempre si treasurer, siya yung signatory kung mayroong mga babayarang mga supplier at siya rin ang isa sa signatory ng cheque. Secretary, secretary ang tagagawa ng minutes kung mayroong mga meeting na gagawin during implementation ng Kalahi Seeds or kung anong program na meron kayo. Then G R S, Grievance Redress System. Tatlo din yung i-elect nyo dito. Isang chairperson at dalawang member. Si G R S, ang gagawin niya ay siya yung tagatanggap ng mga suggestions, kung mayroong mga recommendations, pwede rin yung mga appreciations, hindi lang mga mulo at reklamo, grievances, kundi tatanggap din tayo ng mga suggestions, recommendations, and appreciations sa, sa, sa ating program. Then, Operation and Maintenance Group. So, si Operation and Maintenance Group, tatlo din, tatlo din ang i-select nyo dito, isang chairperson at dalawang member. So, Operation and Maintenance Group, sila yung responsable kung paano masustain ang sub-project. Sila yung gagawa ng Operation and Maintenance Plan. Pero di kayo mag-alala mga Operation and Maintenance Group dahil mayroon tayong mga trainings na iti-, mayroon tayong trainings na gagawin dahil doon kayo tuturuan at i-guide din kayo ng mga Community Empowerment Facilitator kung paano gawin ang Operation and Maintenance Plan na magagamit sa kung paano masustain ang inyong proposed na sub-project. Then C M T, Community Monitoring Team. Si C M T, tatlo din ang i-select nyo dito.
Bawat team ay tatlo talaga yan. Isang chairperson at dalawang members. Si C M T, ang gagawin ni C M T ay sila yung nagmo-monitor ng yung sub-project implementation, hindi lang sub-project implementation, pati sa process. Mula sa social preparation hanggang matatapos yung sub-project na i-propose ninyo. Then, may mag-select din kayo ng G A D Focal. Si G A D Focal, isa lang yan. So, siya yung nagdala ng boses ng mga kababaihan. Then, mag-select din kayo ng I P Focal. Si I P Focal, so syempre, siya din yung boses ng ating mga indigenous person, indigenous people. So, yun lang man po ang mga committees na kailangan nyong i-select during first Barangay Assembly. Thank you so much for watching, and kung mayroon kayong mga katanungan, just comment down below. You can also, uh, message on my Facebook para madali kong makita. Thank you so much and God bless you all.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is